Itinapik natin sa DICT yung tapos na yung SIM card registration, pero araw-araw may natatanggap pa din akong text scam. Buti na lang naka-only reply ako. So kada may nagme-message sa akin na ganyan, pinaliliguan ko talaga ng mura. O ngayon, ang higpit-higpit ng SIM card registration na yan. Tinry ko mag SIM card registration na yan, ang hirap. Ilang beses na pinicturan ko yung mukha ko, lahat ng anggulo, pinatay ko ilaw, binuksan ko ilaw, natural light o hindi. Hirap na hirap akong magpa-approve. Buti na lang yung isang number ko naka-plan, so sila na nag-register. Pero yung isang number ko, hindi na ano yun, naka-prepaid yun. Kaya ni-register ko, ang tagal, isang buong maghapon, pikon na pikon na ako. Oh, so sobrang metikuloso nung sistema na yun. Kaya ang dami na ring tinamad. O ngayon, ito nakakatawa. O, may nakalusot na unggoy. O pati unggoy, mga bossing, pati unggoy nakapag SIM card registration na. O kaya paano natin masasabi na kung itong critical na SIM card registration eh natototoy ng mga loko-lokong scammer, what more yung hayop na national ID na yan? Alam nyo, sa totoo lang, ito sa totoo lang simula nung nagkaroon ng national ID, na ano na-expose na yung ating mga na-expose na yung ating mga pangalan at saka yung mga impormasyon. Kasi simula nung nag-register kayo diyan, nag-register tayo diyan sa National ID, doon dumami yung nagme-message sa akin, tapos alam pa yung first name ko. Alam yung first name, alam yung last name. Talagang feeling ko nag-leak talaga yung mga information na yan, hindi lang nila tinatapik. Oh, ito pakinggan natin tong nakalusot na unggoy. Oh, sa ano pala, sa gubat pala, nag si cellphone pati mga unggoy ah. Oh, ito.
Isa sa Senado ang nakalusot umanong litrato ng nakangiting matching sa online application para makapagrehistro ng SIM.
Putya, nakakahiya Pilipinas. Nakakahiya Pilipinas, bakit? Yung nagbubudots, terorista. Yung nag-register ng SIM card, unggoy.
Pucha, gustong-gusto ng presidente natin maging high-tech. Yun daw, digitalization ang pag-asa ng Pilipinas para labanan ng korupsyon. Putragis na yan. Paano nagkaroon ng ID ang hayop na unggoy na yan? Galing, galing.
Mismong NBI ang sumubok na isumite yan at lahat ng telco nalusutan. Ang kanilang depensa sa pagtutok ni Mark Salazar.
Nabigla ang mga senador sa pagdinig ng Committee on Public Services sa ipinakita ng NBI Cybercrime Division. Kung gaano kadali magparehistro ng SIM card kahit pa litrato ng nakangiting matching.
<laughs> Ang galing ng matching, kamukha ako. Oh. Mantakin mo yung mga nagre-rehistro ng SIM card. Ganito katarantado sabi nila. Enough na na niloloko nila, yung niloloko natin yung gobyerno, paglaruan pa natin. Walang hiya naman talaga. Tuwan-tuwa pa yung unggoy, oh.
Ang ginamit nila sa online application. Sabi ng NBI, sinubok nila ito sa lahat ng mga telco. At lahat ng ito lumusot.
Just last night, we tried to register. We bought a SIM card from different telcos and we entered the face of an animal actually and different names. Natanggap pa rin, ma'am, actually.
Isipin mo yan. Oo, di ba? Sila pala gumawa nitong ID na to, tapos sila nag-register, pinakita nila kung gaano kadali. So, ibig sabihin, itong ginawa nating katarantaduhang SIM card registration, ibig sabihin, palpak talaga to. Eh. So, gumastos tayo ng pagkalaki-laki dito, tapos palpak naman pala. Eh, patay tayo dyan.
The picture on the left, Your Honor, ano po yan, monkey po na. Ano.
Buti nga nakangiti po. Kasi kung hindi, baka hindi ho pinagbigyan yan.
Sabi ng mga telco, maraming iniwasan ang implementing rules and regulation ng SIM Registration Act. Kaya nawala ang pangil nito. Gaya ng data privacy law, kaya konting detalye lang ng aplikante ang hinihingi nila. At ang baba rin ang
Ah, konting detalye. Kulang na nga lang, pati pangalan ng mga jowa, hingin nyo eh.
parusa sa paglabag.
Siguro lumulusot nga po yun, ano? Mga pictures. Kasi nga po, isa sa nga, precisely that's the reason why before, when the bill was being deliberated on, we asked to have access to government ID issuers. Mas madali po yun kasi may biometrics. So yun po talaga ang
Yun na nga.
Mas maganda kasi yun eh. Kasi parang walang katuturan eh. Kumuha kayo ng information sa national ID tapos ipinagdadamot nyo yung information na yun para dito sa proyekto rin naman ng gobyerno to. Eh kung sana mas naging seamless, mas maging madali yung pagrerehistro ng mga SIM card para dun sa mga nagrehistro na sa SIM card registration ay sa ano pala, national ID kasi kompletong-kompleto na yun. Dapat nga yung national ID, isinama na dun eh. Yung SIM card registration eh. Diba? Dapat ganun eh. Para talagang isahan na lang. Hindi yung... Ang hilig nyo kasi, ang dami nating ID sa Pilipinas. May SSS, PhilHealth, PIR, meron pa tayong Pag-ibig. Meron, ang dami-dami nating ID dito sa Pilipinas. Gusto nating pag-isahin. O di sana, nung kinuha natin yung mga information ng mga tao na yan, tapos naglagay sila ng contact number nila doon, o di sana, yun na yung ginawa natin na registered na SIM card dito sa mga tao na to. Kasi what's the point? Na nilagay nila yung information ng mga yan doon sa national ID system para sa isang database natin, nang hindi naman pala yun yung ano nila, permanent numbers and mga addresses nila. Ang gulo-gulo.
Makapagpigil niyan.
Pero unggoy yung nasa picture eh.
Na hindi po namin nakikita yon kasi diretso po sa system.
Smart had processes in place to verify submitted information and data. Smart also employed an optical character recognition technology, not only to help Smart verify submitted information and data, but also to protect and secure its subscribers.
We have implemented the three features, no, of the SRA. So first is the IDOCR that basically replicates, no, the data or information that you can see in the ID into the data fields. The second is the face liveliness, where the SRA platform recognizes or finds traces of biometrics. There's the face matching, where we face the IDs, no, to the selfies.
With the cooperation of the NTC, ma'am, maybe we can amend the IRR, no?
Yeah, yes, ma'am. Specifically now, since we are doing na rin naman po the post-registration validation.
Napunta sa SIM Registration Act ang usapan ng komite dahil sa naglipa ng fraudulent SIM cards sa sirkulasyon na ginagamit sa mga online scam na umano'y ginagawa sa mga illegal POGO operation.
Doing na rin naman po the post-registration.
More than 80,000 po yung mga SIM cards doon.
Pero ayon sa NBI, 200% ang itinaas ng reported cybercrimes kahit may SIM registration na. Ang hirap din daw maghabol dahil sa tagal ng ugnayan sa mga telco.
It would be very difficult to track them down. And actually, yung
My goodness.
Mantakin mo, the president signed this into a law. The president signed this into a law only to find out na hindi pa pala tayo ready.